Masarap ah. Hindi na mainit. <laughs> I'm cooking of laing. Patitikim natin kay Ate Elay. Ate Elay, ano? Tikman mo nga, ano lasa?
Tabang.
Tabang! Dahil sinabi mong matabang, dadamihan natin ng asin. Hehehe. Elay, tikman mo uli. Kung tama na. Sabi, ay!
Ma!
Sabi mo kung masarap ah. Hindi na mainit. <laughs> Bakit?
Oh?
Ano? Ma? <laughs> Ano nangyari? Masarap?
May asin na naman!
<laughs>